Hello mga kabanat, uh, welcome back to my channel and to my page Banat Jack T V. Ang atong hisgutan karon mga kabanat, uh, what if kung ikaw mahimong biktima niining usa ka modus operandi, no, sa atoang mga kriminal nga nagpalibot diha sa atoang uh, palibot, no, diri sa atoang uh, uh, bisag asa nga bahin diri sa atoang uh, palibot. Uh, dili lang diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, posible pod nga mahitabo sa uban nga mga bahin, no, diri sa atoang nasod. So unsa man ni nga klase nga modus operandi mga kabanat? Uh, kung ikaw usa ka babae, kung ikaw usa ka bata, batan-on nga babae or uh, batan-on nga lalaki, no? Ang modus aning mga kriminal uh, mao ni: laparuhon ka, paghuman isnatsan ka. So sa dili pa ta mo padayon, kung bag-o ka diri sa ako ang channel, sa akong page, please subscribe sa ako ang YouTube channel Banat Jack T V, og uh, kung bago pod ka diri sa akong page, uh, please follow my page Banat Jack T V mga kabanat, no? Og uh, para nga makita ninyo og magkauban ta, no, sa mga hisgot-hisgot nga ginagmay lang, no, ginagmay lang apan dako og epekto og makatabang usab sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon mga kabanat. But before ko mopadayon sa unahan mga kabanat, uh, allow me to uh, shout out, no, sa ako uh, sa sa ato ang mga previous uh, uh, reactors, no, kaning uh, naghatag og reaksyon mga kabanat sa ato ang mga previous post, no, sa ato ang vlog, sa previous nato nga mga vlog, uh, dayon sa mga nag-comment pod, no. Ato ang unahon ning mga nag uh, naghatag og reactions mga kabanat, no. Shout out diha kang Rainy Boy Umasas. Uy, niagi mang eroplano mga kabanat. <laughs> Agi mang helicopter diri sa atong tungod, no. Uh, mo to siya nagtingog yun, no. So Rainy Boy Umasas, Diana Rose, uh, Luar M Makak, Judith Aparicio Sahot, Nong Berto Montano, G L M Ebno, Asia uh, Asia Nald Lia Dong, unsa ni? Dong Guinness, no? Og uh, Ron Sibs, Christopher Perma, Mike Kabulay, Bernard Hilario, Emilita Makababayaw, Poch Docina Simanos, uh, uh, Simanis, no? Poch Docina Simanis, Girly Ganyas Cruz, Jed Rojas Ibanez, Charity Taping Orbitan, Kiarkians Jumlail, El Capitan, Analisa Godalye Solidor, og kang Aizel Zane Maka, Josephine Cristal Jocrist, kang Jik Pagaran, Lujin Pahayahay Curatibo, kang Jonas Dave Labares Cabana, kang uh, Mary Jane Salcida, no, og uh, kang John Coles, Lance Mauna, no. Salamat kayo bro sa always gyud nimo nga pag uh, uh, share, no, sa ato ang mga vlog. Kang Alinor Anghad Huri, Isli Osionis, Kerjin Almotairi Castillo, og kang Liren Aris Grumis, Ranskyle Vistal Contenido, Milko Igot Umpad, John Kyle Galia, Erwin D. Babo, kang Elmer Antatico, no, shout out ya. Kang Lumingkit Aligado, Alma Dugaduga, Jonaster Humo, Rison Kagampang Salo, M G Ribago Maturan, Matira ang Matibay, Abe E. Hamudyong, uh, Gilo Baaklo, Melissa Boris, Ana Marie uh, Iksiniki Katian, no? Og kang Jonathan Usip Along, Marlon Alporki, Buyit Makhiven, kang Ray Ams Amarga, Michael Mabitag Mabaylan, kang Jack og kang Lyra Ann, no? Salamat kayo mga sir and ma'am, no, sa inyuhang pag-react, uh, paghatag og reaksyon sa ato ang uh, previous nga uh, kinibang uh, vlog, no? Og uh, matod pa niya atong katong nga vlog mga kabanat regarding ni siya sa katubitong ang title is sa mga kabatan-unan nga labihan makadiman og mga butang gikan sa ilang mga ginikanan, ayaw mo og lantaw ani nga video. So muna akong caption adto mga kabanat, no. So ang mga nag-comment pod adto, ato na lang pong basahon mga kabanat para dili pod ni sila magmahay, no. Ah, matod pa niya, kita ko ana sir, luoy kaayo taon ang parents, no. Uh, matod pa ni Alinor ang hadhuri, tama. Kang Lance Mauna, highlight, Banat Jack T V, follow. Matod pa niya kang Bernard Hilario, good morning bro. Uh, Alma Dugaduga na mao gyud sir, no. Matod pa niya kang El Capitan, tumpak sir idol. Ana Marie Iksiniki Katian, mao jud sir, dili lalim ang paghago unya gibaliwala pa, no. So mo ni siya mga kabanat, no, ang mga nag uh, comment adtong atong atong previous post mga kabanat. So doon na tay uh, fifteen shares ani. So dili lang nako makita, no, kung kinsa ning mga nag-share ani kay dili wala ko naka-monitor sa ako ang cellphone, ano sa ako ang computer. So sa tanan nga mga nag-share adto nga post, salamat, salamat, salamat kaayo mga kabanat, no. So sa isa pa nato ka post mga kabanat, katong ginapadalhan ba nimo og cellphone ang imong anak? So naa gyapon tay mga naa gyapon tay mga ah, nag kuan na to naghatag og reactions, no. Uh, Matod kani nga caption is ginapadalan ba nimo og cellphone imong anak, bantay ka, ayaw lantaw ani nga video aron dili ka makonsensya. So mo ni siya akong uh, ako ang kumbaga caption adto, no. So ang mga reactors nato mga kabanat, no, reactors nato, shout out diha sa ato ang mga naghatag og uh, reaksyon, no, ani nga post mga kabanat, no. Oh, asa kadali lang mga kabanat ha. Silang Chi Uhay, Mildit Leonis, Arthur Espinosa, kang Pio Bots, uh, kang uh, Pio Bots G. Piquero. Sir, salamat, no. Lizel Mabitag, Habien Mabaylan, ma'am, salamat. Kang Isli Osionis na nasad, no. Salamat kay nimo ma'am, no, always nga pagsunod. Jima Dahis, Julas Timbal, gaw, salamat kayo. Margie Nadal, Jik Pagaran, Vic Cinco, Vic, salamat kayo, no. Kang Zinaida Hure, Say, Jonas Dave Labares Cabana, salamat na sad kayo sir, no. Roel Ragandang, Mary Jane Salcida, always ni support sa ko akong wife gyud, no. Uh, Josephine Cristal Jucrest, ma'am, salamat again, no. Uh, Gina Bano, Asianald Lia Dongkinis, ma'am, salamat kay kang Ma'am Alma Marino, no, always nga ga-support sa tuwa. Alinor Anghad Huri, Elena Libot, Donix Tilaro, kang Judith Aparicio Sahot, Bibing Cabanes Quirkes, Analisa Godalies, uh, Godalies Salidor, Solidor, no. Og uh, Milko Igot Umpad, no, again sa iyahang paghatag react. Bin Ami Bagaris Michael, Brad, salamat kayo. Garcia Igra og kang R G, no. Uh, Alma Dugaduga, Chiri Toyong, Gilo Baaklo, Joki uh, Toki Juarez og sa Angel Broadcasting Online Streaming Services og kang Jeric Rabal Sabanal, no. Salamat kaayo mga sir and ma'am, no. Og sa mga nag-comment usab adto nga post mga higala, mga kabanat, kang Asia Nald, Lia Donkinis, mato na, good afternoon po Sir Jackie. Kang Idna Abiliana Ubalang, good morning Sir Jack. That's really good advices for all. Thanks so much sa advice Sir Kabanat, Sir Jackie Humo, kang Pio Bots G. Piquero o kang Alma Dugaduga. Okay kaayo na sir, no. So salamat kay sa mga nag-share, no, sa ato ang post sa previous og uh, diri na ta mga kabanat, no, sa ato ang topic for today. Uh, regarding ni sa atong mahatag nga information sa inyo sa usa ka modus operandi karon sa mga kawatan, kriminal ug uban pa nga mga uh, mobiktima kaninyo og sa inyong mga pamilya diha sa atoang palibot mga kabanat. Unsa man ni siya nga modus operandi, ingon ani lang ni siya mga kabanat. Uh, pag ang imong anak, imong pagumangkon, imong igsoon, imong asawa, imong hatagan og uh, kumpiyansa, no, dili sila ninyo hatagan og edukasyon, dili ninyo tudluan nga magampingon, magmaampingon kadug uh, permanente. So no, dunay nahitabo, ako lang i-relate sa inyo. Uh, ingon ani, no, uh, usa ka bata nga batan-on, babae, Dili lang ni kay kausa lang ni nagakahitabo, mga kabanat. Ang problema lang gyud, no, kay dili magpa-blatter. So kini siya nga hitabo is girelate ni sa akoa sa mga aktual nga mga nakakita gyud, no, diha sa uh, area dapli, uh, diha sa mga sentro nga bahin sa atoang dakbayan. So dunay usa ka batan-on nga babae, nagtindog siya sa dalan while gahawid sa iyang cellphone, while gadala pod sa iyang shoulder bag, no, naka formal siya, murag estudyante siguro, uh, gikan siguro sa eskwelahan or papaingon pa ba ka sa eskwelahan. Then kalit lang nga dunay nihunong nga motor sa iyang tungod, no. Nihunong ang motor sa iyang tungod. Dayon ninaog ang usa ka lalaki dalang laparo direkta sa iyahang naong. Laparo, bang! Paguman og laparo, pikas sa pod, bang! So ang babae nasyak. Dala nga singgit sa usa ka lalaki, matud pa na, ikaw bayhana ka, ah, kuragan kang dako. Unsa ni kanang ah, basta mga bad, bad words gyud kayo nga grabe gyud nga pagka kuan ba kanang manipulate sa babae. Murag nakuratan ang babae nga dalang siyak tungod sa singgit. Ah, kanang wala kay batasan, gibiyaan nimo ang balay, nag nagkiat-kiat ka, asa ka ni padulong, as if nga siya usa ka magulang. No? Wala ka nagpatuo ni mama ug ni papa, di ka gapaminaw og istoryahan ka kay tungod kay iyaha pong gigamit nga uh, as if siya usa ka magulang, mga kaigsunan. So ang mga tawo nga nasa palibot, mga kaigsunan, mga kabanat, wala sila reaksyon. Wala sila nang hilabot tungod kay ang ang expectation sa mga tao is igsuon siya, no? Dayon uh, dalang kuha sa cellphone, ambi na imong cellphone. Pauli og balay ha, pauli og balay. Ambi na imong bag aron nga dili na ka makakiat-kiat, ambi na imong bag. So dalang sakay sa motor, gibiyaan ang biktima. So ang biktima, mga kaigsunan, gatindog in taon nga siya kayo, walay lihok, wala kasabot sa iyang gibuha, iyahang gibati. So wa siya kasabot sa iyang gibati, wa siya kabalo kung na na unsa ba kanang naalaan lang ba siya or unsa ba ka kanang unsa ba kay nahitabo, no? So diha ra dayon niya na-realize nga nakalayo na ang mga suspect, mga kaigsunan, mga kabanat, nga giisnatsan di ay siya. Same ni siya nga nahitabo gyapon sa usa ka babae nga ang nagpaila pod nga suspect is iyaha kunong uyab. Then naa na po isa ka nahitabo nga iya kunong asawa, no? So daghan ang gakahitabo ani, mga kaigsunan, nga dili makareact ang biktima tungod kay naa sila sa state of shock. Dayon at the same time, ang mga naa sa palibot is dili pud sila makareact tungod kay expecting ga-expect sila nga pamilya, uyab or bana ang mga suspect. Ayha pa dayon ma-realize, dili pud makareact diretso ang biktima tungod kay ayha pa niya ma-realize nga na, nabiktima na dayon siya sa snatching or tulis.
kung layo na ang mga suspect, mga kaigsunan. So again, ayaw mo kalimot, tawag dayon kung naay ingon ani nga mga sitwasyon, tawag sa nine one one. Kung dili man galing, dangop sa pinakaduol nga post sa mga kapulisan, no, diha sa inyuhang area kundi naa mo nahimutang, mga kaigsunan. So daghan pa tag mga pwede diskasan nga mga modus operandi diri lang sa taan ni karon. Iedukar inyong mga anak, ayaw kalimti. Inyong asawa, ayaw kalimti. Inyong uyab, ayaw kalimti. Inyong pagumangkon, inyong apo, inyong kinsa ba diha nga mga kab- labi na gyud sa mga kababayenan, no, labi na gyud sa mga batanon. Please i-aware sila nga dunay ingon ani nga klase sa mga modus operandi. Dili magkumpiyansa na moduol sa ila. Bahala pag unsa pay laparo nga ilang madawat. Dapat ila gyung ihatag og reaksyon ngadto sa mga katawhan aron makabalo ang mga katawhan nga dili nila sila igunsa. Okay, pero sa ako nang gikaingon always, importante ang kinabuhi over sa butang, mga kabanat. Daghang kaayo salamat, mga kabanat, sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagtan-aw, bisan taliwala og sumo ni akong naong. <laughs> Ayaw magkalimot kung po mo naka-subscribe sa ako ang YouTube channel, please subscribe sa akong YouTube channel og follow sa ako ang page. Daghang kaayo salamat, mga kabanat, sa inyong pagpakiguban. Stay safe and good health. Bye-bye.